Ang kwento ay nagsisimula sa kagubatan, kung saan makikita sina Pagong at Matsing na magkasama.
Kumusta ka na, Matsing? Ang ganda ng araw, ano?
Oo, maganda nga. Tingnan mo ito, Pagong. Ang daming saging sa puno na ito.
Wow, ang ganda nga. Ano kaya kung hatiin natin ang puno at paghatian ang mga bunga?
Pinaghatian nila ang puno ng saging. Pagkatapos ng ilang araw, makikita na namumunga ang puno.
Ang liit-liit ng aking, samantalang kay Matsing ang laki. Pagsisikapan ko na lang, pamungahin ito.
Matapos ang ilang araw, ang tanim ni Matsing ay natuyo, kay Pagong ay lumago at namunga. Si Matsing ay nakita si Pagong at nainggit dahil sa tanim nito.
Tingnan mo, Matsing. Ang daming nangumuusbong ng mga bunga sa puno.
Oo nga, ang dami. Ako ang kukuha ng mga bunga.
Matsing, bakit mo ginawa iyon? Ako ang nagtanim niyan.
Habang nag-iisip ng paraan si Pagong kung paano mauutakan si Matsing, si Matsing ay inubos na ang bunga na tinanim na puno ni Pagong.
Ang sarap ng bunga ng puno ni Pagong.
Maya-maya pa ay naglagay na si Pagong ng tusok. Maya-maya ay sinubukan niyang bumaba, ngunit siya ay natusok. Kaya naman galit na galit si Matsing kay Pagong at hinabol ito para bumawi.
Kabawi din ako sa'yo.
Naabutan ni Matsing si Pagong at tinapon sa ilog, ngunit hindi niya alam na marunong pala lumangoy si Pagong.
Hindi mo ba alam na marunong lumangoy ang mga uri ko?
Si Matsing ay nautakan na naman ni Pagong at paulit-ulit itong tinatawanan at iniinis. Pero sa huli, nagtagumpay si Pagong sa kanyang pagpapanggap at natutunan ni Matsing ang kahalagahan ng tapat ng pagkakaibigan. Matapos ang pangyayari, hindi na sila nagkitang muli.